Inireklamo naman ng panghahalay ng dalawa niyang inaanak na pawang mga menor de edad ang isang pastor na taga-Guiguinto, Bulacan. Samantala, isang bangkay ng babae ang natagpuan kahapon sa isang ilog sa San Pablo, Laguna. Ito ang balita ni Nestor Torres.
Nakakulong ngayon sa Guiguinto Police Station ang isang pastor matapos ireklamo ng mga magulang ng dalawang menor de edad dahil sa umano'y panghahalay. Batay sa reklamo, tatlong taon nang paulit-ulit na hinahali ng pastor ang dalawang bata na naturingan pa naman nilang ninong.
Ninong po. Yung ginano niya po, ginagalaw niya po ako. twelve years old po. Hanggang ngayon din po. Huwag daw po akong maingay. Yung papatayin niya po, yung basta po tinatakot niya po kasi gusto ko nga po siyang mag, yun po, makulong po.
Tumanggi po. Sabi niya, huwag ka nang magsusumbong. Parehas kayo ng ano, natatakot po ako sa kanya. Baka kung anong gawin sa pamilya ko.
Ayon sa dalawang bata, tinatakot umano sila ng pastor na kinilalang si Moises Alano, fifty-five years old at naninirahan sa Tuktukan, Guiguinto, Bulacan. Bukod sa dalawang menor de edad, isa pang anim na taong gulang na batang babae ang nagreklamo na hinihipuan umano siya palagi ni Alano sa masiselang bahagi. Mariin namang itinanggi ng suspect ang mga paratang sa kanya.
Gawa-gawa lang yan. Paano ko matututukan yan? O, aber. Hindi. Hindi ko tinakot sila. Ang ano, tino-tino ng pakikitungo ko sa kanya. Mahal ko sila bilang anak ko, inaanak ko. O, paano mangyayari yun?
Samantala, isang hindi pa nakikilalang bangkay ng babae ang natagpuan sa ilog ng Bañadero sa San Pablo, Laguna kahapon. Nakadapa ito sa ilog at nakatakip sa kanyang ulo ang itim na jacket nang matagpuan ng mga nagrigricrap sa ilog. Nakasuot ang biktima ng pang-itaas na kulay pula at itim na pantalon. Tinatayang nasa edad kwarenta hanggang singkwenta anyos ang babae. Palaisipan pa sa mga otoridad kung inanod lang ang biktima sa lugar o sadya itong pinatay at itinapon sa ilog. Patuloy naman ang isinasagawang investigasyon ng San Pablo Police upang malaman ang pagkakakilanlan ng biktima. Nestor Torres, U N T V News and Rescue, Bulacan.